Hello, magandang gabi po mga kaibigan, mga kapatid, mga barangay. Ito naman po tayo. Ang oras ngayon dito ay 9:48. Alas 6 na rin pala. So ayun, sarado na ang swimming pool. At makasinarado, alas 8:30. So ito nga pala ngayon ang ating unan. Texas tayo. Texas, Texas. Texas tayo, di ba? Yan yung sinabi ko sa ano. Wala eh. Kuya Berto, birthday pa lang yan ni Kuya Berto. Hindi man lang tayo inimbitahan. Ibang tayo. Si Kuya Berto, birthday, hindi man lang inimbita. Kinalimutan tayo. Saan tayo bumibili ng pagkain, ng ulam eh. No? Naman kinalimutan tayo. So ayun, ito yung natin, jalapeno. Texas, hamburger. Huwag na tayo rito niyan. So, what are you waiting for? Let's eat. Ang paba, di ba? Let's eat. Let's eat. Kasama natin yan. Mamaya, kainin pa ng iba yan. Lagyan natin ng ketchup yung burger para malasa. Ano pa? First bite. First bite. Ilang araw na lang. Uwi na tayo. Sisilayan na natin ang Pilipinas pagkarami 7 taon. Wendy, ay, matutuwa yun.
Matutuwa sigurado si Wendy. Wala nang akong bibigyan kundi yung cellphone niya. <laughs> Dami na kayong mga sira cellphone nun. Dalawa na. <coughs> Mga yung binili ko cellphone na Lenovo, <coughs> iniwan ko sa kanya yun. 2 taon ko ginamit, walang nangyari, walang problema. Nung iniwan ko na sa kanya at bumalik ako rito, ba, nasira niya. Hindi alam ni Wendy. Tapos nagpabili ulit noong 2021 yata, 2022. Biko. Isang taon na yata ginamit, sira na. Tapos tinanong siya, "Wendy, lahat ng cellphone na nasisira mo?" "Dalawa pa lang, Papa." <laughs> Dalawa pa lang daw. Sabi, marami ka pa sisirain, dalawa pa lang, ha? Bigat yung kamay. Ayun, matutuwa yun. Kasi, binili ko sa cellphone, Samsung A15.
Maganda. Kaya maganda rin yung Lenovo Inigo sa kasi ang halaga no 700 yun eh. 4G. Dati 4G pa lang eh. Ngayon, 5, I mean, ano na, meron ng 6G. Lumabas na yata yung 6G. 6G na. Ayun na. 6G na ngayon, 6G. Ah, sa mga barako natin, Jalapeno naman. Sarap. Sarap. Tuwa yun, pag nakita yung cellphone nyo. Ano ko, Wendy? Tutuwa yun. Pag nakita nyo. Sigurado.
May bago na naman sisirain. Sarap. Busog, busog. Tapos din.
So yun. Tapos na tayo. Tapos yung hapunan natin. Ganun ganun lang. Busog na ako. So, ano pa? So hanggang dito lang po. Pero bago tayo magpaalam, mag-subscribe po kayo sa aking channel, pakipindot po ang notification bell. Please like, share, and comment po kayo. So yung hanggang doon, hanggang doon na lang po. Maraming po salamat. Hanggang sa susunod pong muli. Thank you. Bye-bye!